Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon mga kapatid, ituturo natin ang tamang pamamaraan sa pagsasagawa po ng sala kapag tayo po ay naglalakbay. Ang lahat po ng sala sa araw, katulad ng duhur at asar, ay pwede po natin itong pagsamahin kapag tayo po ay nasa malayong paglalakbay. Ika nga tayo po ay musafir. At matatawag kang musafir kapag nakalabas ka na sa lugar mo o sa bayan mo at malayo na po ang Uh, distance o distansya po ng iyong paglalakbay. Lahat ng sala sa araw katulad ng duhur at asar ay pwede niyo pong pagsamahin ng maaga at pwede rin pong ipagpaliban. Ang tawag po pag maaga ay jam'u at taqdim. Ang jam'u at taqdim ay maaga mong isasagawa ang duhur at ang asar. So magsasala ka muna ng duhur, pagpasok ng oras ng duhur ay itatayo mo na yung duhur, din isusunod niyo po yung asar. Yan po ay maaga pong uh, isinagawa po ang dalawang sala. Ang tawag dyan ay jam'u at taqdim. Mayroon naman tayong jam'u at ta'khir. Ito naman yung pagpapaliban natin sa pagsasagawa ng duhur at asar. So isasagawa natin ng duhur at asar sa oras na po ng asar. Sa oras ng asar, ibig sabihin, ang uh, sala natin sa duhur at asar ay duhur pa rin ang mauuna, din isusunod natin ang uh, asar. At maliban pa dito, lahat ng apat na rakaa na sala pwede na po natin gawing tagdadalawang rakaa. Ang duhur, pwede mo na rin gawing dalawang rakaa. Then ang asar, dalawang rakaa na rin po. Siyempre, ang sunna ay mag-iiqama tayo. Mag-iqama muna bago isagawa yung duhur, then mag-iqama ulit pagkatapos magsala uh, ng duhur ng para sa asar. So kahit saang lugar, pwede tayong magsagawa ng sala. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, waju'ilat waju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Kung kahit sa nga mapadpad, pwede kang magsagawa ng sala sa mall, sa park, sa gilid ng dagat. Kahit walang masjid, maghanap ka ng bakanting lugar at doon mo isagawa ang sala. Hindi pwedeng ipagpaliban ng sala na dahil lang sa naghahanap ka ng masjid o inihintay mo muna makauwi ka. So maghanap ka ng bakanting lugar at kung walang tubig ay isasagawa po natin ang tayammum. So ngayon, ang unang gagawin natin, pag itatayo natin yung sala, siyempre pumasok na po yung oras ng sala, hahanapin natin yung qibla. Hahanapin natin ang qibla. Then ang sunnah, kapag tayo po ay magsasagawa ng sala, kung kaya natin isuot ang sapatos natin o tsinelas habang nagsasagawa ng sala, ay sunnah po at mas mainam. Kung hindi naman ay wala pong problema. Pangalawang sunnah, kapag tayo po ay nasa public na lugar, ay maglagay po tayo ng harang sa harapan natin para kahit sino man ang dadaan sa harapan natin ay wala po tayo magiging problema. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, pag may dumaan sa harapan mo ay kailangan mong pigilan. At mas mainam na tumayo ang tao sa loob ng apat na po Maaaring apat na pung araw, apat na pung linggo, apat na pung buwan, o apat na pung taon na tatayo ka kaysa ha, ha, uh, dadaan tayo sa nagsasagawa ng sala. So narito po ang uh, sala natin, ipapakita natin yung sala na sa araw na pagsasamahin natin ang zuhur at ang asar na tagdadalawang raka po. So
So, siyempre, mag-iikama ako. Nagtatanong, mag-iikama pa ba? Ang sunna po, mag-iikama ako.
So, alhamdulillah, tapos na tayo ng duhur, then tapos na rin ako ng asar. So, ang natitira na lang mamayang gabi ay Maghrib at ang Isha. So, nakadepende po sa akin kung magsasala ako ng Maghrib ng maaga at pagdating ng oras ng Maghrib, then isunod ko yung Isha, yun yung jamu takdim.
O kaya ipagpapaliban kong pagsamahin yung dalawa. Uh, sa oras ng Isha, saka ako magsasala ng Maghrib, pwede rin po yun. Ang tawag doon ay jam'u at ta'khir. So yung apat na tayo, yun lang yung pwede kong gawin dalawa. Yung Maghrib, mananatili po sa bilang ng tatlo, pero yung Fajar, wala pong makakasama. Uh, siya lang po magsala, isa lang, uh, uh, Fajar lang po, wala pong makakasama.
So, hindi po natin pwedeng ipagpaliban talaga ang sala hanggat uh, maabutan tayo nito at may kakayahan tayo nito at uh, may lugar na pagsasagawa ng sala kahit saan man tayo mapadpad, dahil ito po ay mabigat na ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pag sa gabi naman ay uh, ang Maghrib mananatiling tatlong raka'a, din isusunod mo yung Isha na dalawang raka'a na lang po. So pwede pong jamul, jamul uh, taqdim din, maaga mo isasagawa ang dalawang sala na yan, mag Maghrib ka muna, din isunod mo yung Isha, at pwede rin po ipagpaliban o jamul ta'khir, pagdating ng Isha, isasagawa mo muna yung Maghrib na tatlong raka'a, din mag-iqama, din isunod mo naman yung Isha na dalawang raka'a. Yung Fajar ay hihintayin po natin na ang oras nito bago natin isagawa ang Fajar, dahil nag-iisa lang po ang oras niyan at wala po siyang pwede makasama na sala. So naway na pulutan natin ang aral ang na videohan natin ngayon o ang video natin ngayon. So yan po ay kunting kaalaman kaugnay po sa pagsasagawa ng sala na kung saan kahit saan, saan tayo maabutan ng sala ay huwag po natin itong ikahiya dahil alam natin na ito tayo po ay nasa katotohanan at yan po ay bagay na ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan natin maisagawa kahit saan man tayo mapadpad, sa gilid ng kalsada, sa mall, sa market, sa mga uh, park, hanap ka ng bakanteng lugar at malinis at doon mo isagawa ang sala. Kung walang tubig ay magtayammum lang tayo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.